Yan. Ah, hirap talaga. Hirap, hirap tumatanda. Yan. Tipi ngayon ng Wowowin. Ano nga yan? Tuesday. Kaya nabinta ko na kasi sasakyan ko eh. Kaya tataksi na lang ako. Punta na ka ron. Up. Ayan. Doon tayo sa kanyang GMA. Ayan, punta na ako. May tipping kami sa kanyang Wowowin, Kuya Win. Abot pa kaya, Tay? Ah, kumusta po? Kumusta? Ito yung mga fans ko. <laughs> Ito, nagpapapicture sa akin yung mga fans ko. Yan, cute ba ako? Cute? Cute po.
Si Bentong kasi karapat-dapat na maging kasama ni Willie.
Isa pa.
Unang-una, maganda ang kalooban niya, maganda ang pakikisama niya, at saka magaling siya.
Okay ba? Nakita niya ako? Nag-enjoy ba kayo?
Nakakatuwa kasi si Bentong kasi ano siya ang pagkatao, parang challenge siya sa mga katulad namin na mapagbiro.
Parang bumalik yung dati kong sigla, tapos yung maraming mga fans na bumabalik sa akin, mga masayang masaya ako dahil nakabalik ako kay Kuya. Kinuha niya ako. Game na to ah!
Game na.
Up! Masayang masaya na ako dahil nagkita na kami uli. Yung dating trabaho ko, yung parang ginagawa ko.
Si Kuya, kapag halimbawa kailangan niya ng parang sidekick, sidekick, parang basta pag kahit yung magsasabi ng mga rules, ganyan, nakakatawa si Bentong eh.
Kilala talaga siya ng tao. So talagang alam mong kahit paano, marami siyang followers. So marami natutuwa sa kanya.
Karpintero ang ama samantalang albularyo ang ina ng Bicolanong si Domingo Brotamante Jr. o mas nakilala natin bilang si Bentong. Ikawalo siya sa 11 magkakapatid.
Ito
Kwentuhan mo nga ako ng kabataan mo, Bentong. Saan ba lumaki si Domingo Brotamante?
sa Bosot, sa Tabaco City.
Sanay. Sanay sa hirap. Sanay magbunat.
Sanay sa hirap, kahit anong kanyan, yung papagawa sa akin, gagawin ko para mabuhay. Hirap yung kalagayan ko nun.
Nang mapadpad nga sa Maynila, naranasan ni Bentong na magtrabaho sa likod ng kamera bilang set decorator at crane operator. Pero kalaunan, nadiskubre siya ni Kuya Will hanggang sa maging ganap na komedyante.